Hi guys! Good morning guys! Today ay mag-adobo ako ng manok kasi wala naman baboy dito. <laughs> Ang aming ulam for today is adobong manok na nilagyan ng patatas guys. Hiwain muna natin guys ang ating mga sangkap na kailangan natin sa ating pag-adobo guys. Tara guys, giwa muna tayo guys kay parang nagutom na ako mag-adobo, ano guys. Kasi ngayon natagalan ako pagluto dahil mag dito na one o'clock na dito dahil ano na kasi, umalis kasi amo ko, pumunta sa hospital, magpa-check up na naman. Halos buwan, every month kasi nagpapa-check up talaga yan siya kasi daming ino, iniinom na gamot. Ayan, kailangan niya lagi siyang ano. Ayan guys, maghiwa muna tayo ng ating kailangan na mga sibuyas, kamatis guys. Ayan na guys, dyan muna kayo guys. Naka-ready naman yung mga kailangan ko. Hiwa na lang tayo guys kasi kailangan natin hiwain ang ating ba, sibuyas. Aba, ano pala, luya, sibuyas. <laughs> Gusto ko kasi sa adobo maraming luya para mawala ang lansa. Tapos yung manok ko nakababad na sa asin na may suka. Kasi gusto ko talagang mawala na yung lansa ba. Kasi iba yung manok dito, malansa. Yung aking luy, ang aking ano, uh, hey, garlic ay ano na siya, yung nakagili, ano na, hindi na kailangan siyang hiwain dahil hiwa na siya. Nakagiling na siya. Ano ba yan? Kabulol-bulol na. Ayan guys, lagyan natin ng lagyan natin ng sili para maanghang-anghang ang ating adobo. Masarap yung adobo na maanghang-anghang para masarap ang kain. Kami naman, kumakain kami, hindi naman kami kumakain sa gabi. Tuwing tanghali lang kami kumakain talaga ng kanin. Halimbawa, sa gabi, medyo masarap yung kanin, yung ano, mayroong order yung amo namin sa masarap na pagkain, kakain kami. Pero pagka, kung gusto namin, trip namin yung pagkain na in-order ng amo namin. Kasi yung amo namin, lagi yung nag-order sa labas.
Ayan na guys, ang ating kailangan natin sa ating pag-adobo. Naka-ready na yan guys. Ay, ito guys, nakababad na to sa... Ito yung karne guys. Nakababad na yan sa, sa asin at saka suka. Huhugasan na lang natin. <coughs> Ang anghang. Hugasan na lang natin yan. Alisin natin yung parang ano, yan ang malansa. Tara dito tayo guys, magluto na tayo ng ating... Ito yung aking... Ano guys, ito yung aking kailangan. Ito na yung aking mga ano guys. Oh. Ayan. Ito yung aking manok. Tsaka yung mga ano, tsaka yun. Meron pa tayong ibang mga kailangan na sangkap na hindi natin uh, kunin. Baka natin may ano. Papainit muna tayo ng kawali guys kasi gusto ko yung ano, gusto ko yung tawag nito, yung ano, binigisa ko muna.
Ginigisa-gisa ko muna yung aking patatas. Ano ba yan? Lahat na lang, hindi ko na, hindi ko na ma, ano, masasabi. <laughs> Nagbulol-bulol na. Tapon muna natin itong tubig kasi binabad ko to sa tubig na may asin para medyo malasa-lasa talaga. Ating bawang, ating paminta, magic sarap. Yun, dyan ka. Init-init na eh. Kasi medyo isa ano ko muna to is para magpirito ko siya ba. Para medyo ma ano. <coughs> Bigla. Yan, ano muna natin para eh, ano muna natin para masarap talaga. Hindi madudurog yung ano ba, yung patatas na ilagay natin dito sa adobo natin. Yan. Ang aking mga kailangan.
Yung ano ko, oyster sauce, walang takip. Kaya nga tinakpan ko dito. Kasi may, minsan may mga kakrot ito. Lagyan natin konting asukal, suka, magic sarap, paminta. Ayan ang aking kailangan sa aking pagluluto. Habang tayo magpapaano nito, magsasaing muna ako kasi hindi pala pa nakasaing. Yan ang aming bigas. Yan guys. Medyo ano-ano na siya guys. Ah, nahulog. Brown na siya. Sinabay ko na yung ano guys, yung sibuyas sa luya. Kasi pareha lang naman yan sila, di ba? Para mag-brown brown muna yan dalawa. Ito na yung aking patatas, oh. Nag-brown brown na rin siya.
Anuhin muna natin siya, yung lutuin muna natin siya, pa golden brown natin to. Para yung ano, yung luya, maano talaga siya ba. Kasi masarap yung medyo ano-ano, di ba? Yan, ang ating garlic. Lagay na natin ang garlic dahil ano na, na medyo golden brown na yung aking luya at saka aking sibuyas. Ayan. Lagay natin yung ating manok, guys. Para ma, ano. Ayan. Anuhin muna natin yan, yung parang patuyuan ba siya sa sabaw niya para maalis talaga yung lansa. Kasi malansa kasi dito ang manok ng ano. Kahit anong gawin mo, babad mo pa yan sa ano, parang iba talaga pag hindi mo siya maayos. Kailangan siya ano. Ayan, hintayin-hintayin lang natin matuyo-tuyo ang iyang, matuyo siya sa sarili niyang ano, tubig. Pagkatapos lagyan na natin ng mga kailangan, mga buo, mga ano, spicy niya. Huwag muna natin bantayan kasi pag binabantayan natin yung ating niluluto, ang tagal maluto. Ito muna tayo. <laughs> Ay, nako, buhay sa Saudi. <laughs> Ayan na.
Natubig, natubig pa. Ayan na guys. Medyo mantika, nagmantika na siya guys. Ayan yung sili. Yum, yum, yum. Aw, ang dami. Nadamihan ko. Lagyan natin ng ano. Ubos na. Wala na. Nagpa, ano na talaga siya. Nagpaalala nga magbili na ng bago. Lagyan natin ng konting ano. Ay! Tikman natin. Lagyan natin ng konting suka. Pampaasim lang. Tapos konting asukal.
Takpan natin kasi gusto kong adobo tuyong tuyo. Yung tuyong tuyo yung nagmamantika sa tuyo. Yan ang gustong gusto ko sa adobo. Takpan muna natin yan. Mamaya natin balik-balikan. Ay, nasunog, natupong na. Ang dami niyang mantika. Wow! Ayan na guys. Luto na ang aking adobo, pinatuyo. Ayan na guys, ang aking adobo. Ayan ang aking adobo guys. Tuyo na siya guys. Pero yung maraming mantika. Ayan na guys. Tapos na aking adobo. Mamantika siya. Nadamihan sa mantika siguro. Ayan guys. Luto na ang aking adobo guys. Bye bye guys. Thank you for watching.